Ayun na nga guys, at inabutan tayo ng ulan dito. So yung routine natin na every morning na nagwo-walking tayo. Actually, ang target sana natin from Fairview going to Commonwealth Market. Kaso hindi na natin nagawa dahil ito nga, inabutan tayo ng ulan guys. So anyways, may nakita ako dito guys, kasi ang target naman natin bumili ng ulam. May nakita ko dito nagtitinda tilapia. Mura lang, tumpok-tumpok, tag 100. So ito guys, papakita ko sa inyo ha. Kalma lang kayo. Ito na. Yan guys, kung makikita nyo itong mga tilapia na to, kada isang ano niyan, tag 100 daw. So maganda naman yung tilapia niya guys. Sabi nung ano ni kuya, galing daw tong ano eh, Binangonan. So mura siya, tumpok-tumpok guys. Tapos alam nyo ba guys, sobrang bait pa ni kuya. Dinagdagan pa niya tayo. So bibili tayo nito ng dalawang piraso dyan, dalawang tumpok. So, at least meron na tayong pangulam for 2 days. So guys, itong mga to, alam nyo dito sa Commonwealth na to, dito sa may Manggahan, hinuhuli to sila kasi nga illegal vendor daw, ayaw nila nung titinda sa mga gilid-gilid. Pero syempre, gusto rin naman mabuhay ng tao, titinda rin tayo. Wala kasi silang pangkuha ng pwesto, gawa nung yung iba mga pwesto sa market is mahal talaga. So kung magkano lang puhunan mo, hindi mo kakayanin nga naman kumuha ng pwesto. So dito ka na lang talaga sa gilid-gilid. So much ano kung bumili rin sa mga ganito, at least naka ano ka, katulong ka na rin. Tignan mo, sipag nila kahit umuulan, di ba? So ayan guys, ha. Kita nyo guys, kanina sa video dinagdagan niya tayo. Tapos ayun, pinakuha pa niya tayo ng isa, dagdag daw. So dalawang tumpok yan, halagang 200. Pero alam nyo ba guys, ano siya, sobra, tingin ko ha, sobra 2 kilo yung timbang. Dahil malalaki rin, matataba yung tilapia guys. So shout out kay kuya dahil kahit umuulan, masipag pa rin, nagtitinda. Huwag lang sana kayo madaanan ng barangay dyan na nanghuhuli. So shout out sa mga barangay dyan, sa mga clearing operation. Sana naman huwag nyo nang kunin yung mga paninda nila, kasi yung iba dyang mga barangay pag nanghuli, kinukuha yung paninda. So wag naman sanang ganun kasi 5-6 rin ang puhunan yan, utang utang yan. So pag kinuha nyo yung paninda nila, wala na silang pangbalikwas. So wag sanang ganun na. So yun lang guys, see you.